Sa P A L, Philippine Airlines.
Kahit domestic, Manila to Cotabato.
O, Manila to Cotabato, tingnan niyo yung ginawa niyo sa maleta.
Ninakaw niyo ang mga laman.
Yan, mga laman. Bu- bukas, oh.
Sinadya yan, sinadya.
Bukas. Sinadya talaga, binut binutas.
Ginunting, oh.
O, tingnan mo dito, oh. O, tingnan mo. May mga nawawalang gamit. Ito, sinadya talaga, oh. Hindi halata, oh. Akala mo okay lang, pero tagos hanggang sa loob. Maraming laman ang nawawala. Philippine Airlines, ano yung mga ginawa ng mga tauhan niyo dyan sa, ano, sa loob?
Ah, Manila.
Grabe Masters, bumalik na naman sila! Grabe. Bago ang lahat, shoutout muna kay Sir Carlo Ban, may seven thousand two hundred followers. And pareho kami nasa Saudi Arabia. Pinost niyo ito last May twenty-eight at four fifty-five p m As of now, may four thousand three hundred views and one hundred one comments. At pati din kay Sir Brian, ang lodi natin sa Hong Kong. At dahil sa pag-content niya, lalong nag-viral ang video.
Ating isang kababayan na nagbakasyon po dyan po sa Pilipinas. Pero sa kasamang palad ho, mga kababayan ho natin, eh, yung kanyang luggage na dala-dala po ay binuksan po sa airport.
As of now, nagsorry na ang Philippine Airlines at sinasabi nilang pinapaimbestigahan nila ang sitwasyon. At kanina na naman, may nabuksan na naman ng bagahe. Ito yung post ni Sir Roy Abog. At ito ang sabi niya, maletang dala ni kabayan na buksan sa airport sa Pilipinas. Kaya dapat talaga siguraduhin nakasealed ang maleta bago magbiyahe. Di bali gumastos ng kaunti para sa pagbalot ng plastic kaysa magsisi sa huli. Bilang nagtatrabaho sa airport, I condemn all stealing. Nakakahiya yung ganito. So sa mga in-charge sa mga baggage, wag na wag niyong gagawin yan. Dahil kawawa naman ang mga O F W. Yung mga gamit na yan, mga pasalubong na yan, chocolate man yan, gadgets, pinaghirapan nila yan. Sana lahat ng gumawa nito ay mahuli. Kaya dapat may security or C C T V sa lahat ng area sa airport. At ang advice ko sa mga pasahero, huwag kayong maglalagay ng valuable items, gadgets, or mga importanteng bagay sa check-in baggage nyo. Kung bibili kayo ng bag, dapat maganda or quality. Kahit ganito, Masters, basta naka-fix yung lock dito, hindi nagagalaw. Kasi kung linagyan nyo lang ng lock yan, kayang-kaya nilang buksan yan dahil bubutasan lang nila ng ballpen dito. Tapos pag binalik dun sa dulo, wala na, malalak na ulit yan. Parang walang nangyari. At para safe naman talaga, magpalagay kayo ng plastic wrap. Hassle nga lang to at magastos, pero at least sabi nga ni Sir Abog, nasa huli ang pagsisisi. Sa mga magtatanong magkano ba ang magpa-plastic wrap, ito may list ako dito from Jeddah, Saudi Arabia. Pag cartons, small twenty-four riyals, medium thirty-five, large forty-one. And pag bag wrapping only, small twenty-eight riyals, medium Until uh, extra large, pare-pareho lang, twenty-eight. Pag carton with wrapping naman, small thirty-six, medium forty-one, large forty-seven. Ayan Masters, screenshot nyo na lang ito. Sa Pilipinas naman, I'm not sure, between two hundred fifty to three hundred fifty. So, pa-comment naman Masters kung magkano sa Manila or sa area nyo, Dubai man, Hong Kong, Saudi, Qatar, or kahit saan. Thank you. Basta Masters, mag-ingat kayo lagi and have a safe flight.